Samahan niyo naman kami sa A Day in Our Life dito sa U K. By the way, half term na nga pala ng twins kaya medyo late kaming nagising today. Bali ilang araw silang walang pasok kaya nakakapagpuyat kami ngayon.
Pag
Pagkagising, nagready na lang kami ng madali ang breakfast. So naglagay na lang dyan ang kanilang daddy ng mga kinakain ng twins. Habang ako naman ang kinikrave ko is noodles. Tamang-tama nga at meron ako nitong lomi. And ang tagal ko nga ding hindi nakakain nito. At halata nga at dalawa na kaagad itong aking niluto.
at
Kumuha na nga din pala ako sa fridge ng itlog. Nung una, kinabahan pa ako dito kasi akala ko wala ng egg.
nung
Eh hindi masarap ang Lucky Me Lomi pagka walang itlog. So buti na lang meron palang mga nakatago dito.
so at
At nandun lang pala sa sulok, hindi ko lang kaagad nakita.
ta
Ilagay ko na nga din pala yung powder tapos nag-add lang ako dito ng dalawang itlog. Pagka nagluluto nga din pala ako nito, hindi ko dinadamihan yung tubig. Gusto ko talaga yung ganitong malapot pa yung sabaw.
gusto do
Though ewan ko, parang medyo nag-iba yung lasa nito ngayon.
parang
Parang sa pagkakatanda ko kasi mas malasa to before. Anyway, tamang-tama din kasi itong mainit na sabaw dahil nga lumalamig na dito. At tingnan nyo ang kalangitan, talagang makulimlim.
at
Medyo na bored kami nung hapon kaya naisipan namin na lumabas. Kahit na mukhang uulan na nga dito kasi super dilim. Sabi kasi ni Charlie gusto daw niya sumakay ng purple na bus. Kaya nagkaayaan din kami na magmerienda sa labas. Dito nga pala umiiyak si Chino kasi nagpeel yung kanyang labi. And winawipe nga dito ni Charlie kasi may konting sugat.
and
Nilalagyan ko naman ng lip balm yung kanilang labi pagkatulog sila kaso minsan talaga nakakalimutan ko.
kahit
Kahit yung labi ko kasi, Diyos ko, ang bilis mag-dry.
big
Big boys na talaga ang twins, tingnan nyo nga at may sarili ng upuan. At pagbaba namin, ang diretso talaga namin is dito sa candy shop.
at nalilito
Nalilito nga pala kayo kada makikita nyo itong shop na to.
akala
Akala kasi ng iba is sa Amerika kami nakatira. Kami po ay nasa U K pero yan kasi is American shop.
diyan
Diyan mo nga mabibili yung iba't ibang klase ng candy na from America.
at
At marami-rami din yung ganyang shop dito.
to
Kumuha lang ang twins dito ng mga candies na gusto nila. And then lumipat kami dun sa kabilang shop na meron mga murang toys.
la at
Dito nakakita nga sila ng mga dinosaurs.
at
At tingnan nyo si Charlie, eto nga ang sinasabi niya sa akin.
I love toy shopping.
Aba, at gustong-gusto daw niya ang toy shopping. Si Chino nga din hindi makapag-decide kung ano ba yung mga kukunin niya.
si N
Anyway, after dito, lumabas na kami tapos naglakad kami papunta sa subway.
at
Dito na nga kami magmemeryenda. Buti na lang din talaga at hindi bumubuhos ang ulan.
hindi
Hindi na nga din pala napigilan ni Charlie and Chino na buksan yung kanilang mga toys. At itong si Charlie, tingnan mo, chinecheck yung mga kanyang pinamili. Siya din kasi talaga yung nagaya na kumain kami dito sa subway.
nag
Nag-aantay nga lang din pala kami dito habang umorder ang kanilang daddy.
hanggang
Hanggang sa dumating na yung aming food at ito nga't kumakain na kami ng sandwich. Ang lagi ko nga palang in-order dito is yung submelt nila na beef.
ang
And yun lang talaga yung trip ko laging kinakain dito.
to
Tapos ang twins, minsan ang trip lang nila dito is yung Doritos saka yung cookies. Or sometimes yung tinapay ng sandwich.
or
Nung summer nga pala, kung makita niyo yung mga videos namin is nine p m na pero maliwanag pa. Ngayon naman, alas kwatro Pa lang to pero tingnan nyo, madilim na. Ganito talaga dito pag winter. Kaya mas gusto ko talaga ang weather pagka summer. Makikita nyo nga din pala naglalagas na yung mga puno. For the ginaw na naman ng person sa mga susunod na buwan. Anyway, dito bumalik na kami sa bus stop. And mag-aantay na nga lang kami ng aming bus para makauwi. Naantok na din kasi si Charlie and Chino kasi nag-nap time pa sila sa hapon. And bago pa nga magtayo, kailangan makauwi na kami ng bahay. Habang nag-aantay ng bus, kinakain na din nila yung mga sweets. And mabuti na nga lang din at medyo nalibang sila kasi medyo natagalan yung aming bus. And dito, natatawa ako kasi ayaw ni Charlie yung flavor ng sweets. Kaya naisipan niyang ibigay kay Chino tapos kinain naman ni Chino. O diba, hindi na sayang.